Na to. Ayan, ako. Isa lang to, Kuya Mark.
Oh, isa lang.
Mark?
Oh, isa lang.
Male and female na yun.
Na ano siya.
Lahat ng mga
Nagugulat.
Oo, relax lang.
lahat na male
<laughs> Diyan na lang.
Oo, male and female pareho.
Sige, sige.
Sa subscriber ng Ride and Roll, walang problema.
Oo, na ano siya, na
Sabihin nyo lang, subscriber kayo ng Ride and Roll. Bigyan ko ng discount.
dahan-dahan lang.
Oo. Yun, oh, shoutout natin.
Ayan.
Kanina, ayaw mo pa-mention ng pangalan eh. From Ilocos.
Pog.
Oo, na
Babae, lalaki?
Babae.
Eh, ilang buwan na?
11 months, malapit na mag-ito actually.
kailangan tsaka kay Sir from Ilocos.
Wow. Para si Alfred no, no?
By color.
Nakita ko. Oo. O, sige, lagay na natin dyan.
Saka nga pala, happy birthday nga pala kay Ate.
Ayan.
Lala.
Ganyan siya kakapal.
Oo, ang kapal ang buntot, no?
Salamat, salamat. Papa Dennis, good morning.
Tapos yung mukha niya talagang appropriate all
Oo.
Salamat, Papa Dennis.
face.
Ang cute.
Tsaka solid blue. Nice.
Ang ganda naman nito. Ay, magkano ba dyan?
28.
28.
Ipipre ko ng deliver.
28. Oh.
28. 28,000. Free delivery. Free vaccine. Free deworm. By license din.
Free delivery pa, no?
Bago ko sa inyo,
Hanggang saan yung free delivery na yun?
kahit Luzon, Visayas, Mindanao yan, pwede yan. Sagot ko na.
Naku, galing ah.
Free, ano tayo, vaccine ah.
May free vaccine pa.
License vet ko dadalhin.
Oo.
Halimbawa, nagustuhan nyo bukas, wala na to, wala.
Pero wala nang tawaran yun ah, 28. Oh, okay, fix na tayo.
Free, fix tayo doon. Pero kung tatawaran nyo, kayo na magpapabak.
Mm. Okay na yun. Oh.
Kasi siyempre, gusto ko makaguarantee na bago sa inyo bigay, may vaccine. Gusto nyo naman na tawaran, kayo na magpa-vaccine para madali tayo.
So, okay. Kasi sa vet talaga tayo.
Bet. Dadalhin.
Okay. May bag pa, no?
Free bag yan.
Ang galing naman.
O kaya yung travel cage na yan. Free ko na yan.
Oo. Oo, kasi pagka sa deliver, no?
Pag biyahe malayo eh, kailangan.
Iyan lang ba dala natin, kuya?
Tapos, ayan, yung hawak ni Mama.
Ah, okay. Oo. Ito.
Yan yung lalaki na Persian.
Ay, oo nga. Ang cute.
Okay, uwi na ako.
Lalaki itong hawak ni Mami.
Ito yung kapatid na dalawa.
Ay, oo. Mm.
Pares babae ito.
Okay, pares babae din.
3 months silang tatlo, puro 5-5 lang.
5-5 lang.
Pang regalo sa mga ano nyo.
Oo nga, magpa-14 na.
40 na.
<chuckles>
Tapos, yung number ko, yung pa rin, 0906-805-3728.
Apo.
Tapos yung bago nating Facebook page, eto.
Okay. Ayan.
Matagal na rin to, hindi lang ako nag-upload dyan.
The Crazy Cat talaga? Crazy Cat. I-follow na natin yan ngayon.
2024 pa yata huling post ko.
Oo. Oo nga, may ano na eh.
2023.
Oh. Oh.
Tagal na to, hindi ko lang ginamit.
Ayan. Paki-follow na lang din uli.
Yes.
Baka, oo.
Ito ah, madalang to.
Ang ganda na mukha, no?
Saka ngayon lang ako nagkagantong 11 months. Dati yung mga ragdoll ko, 3 months, 4 months.
Mm.
Mabibili din.
Ganda.
Unahan nyo na, na-vlog na to.
Oo. <laughs> Ayan, ako maraming salamat Kuya Mark, ah. Thank you.
Thank you, thank you.
Ay, good morning, Kuya Jason.
Ito muna si Big Boy.
Ah, sige. May tatlong available din si Kuya Jason eh. Ah, ano to?
Ito na lang. Exo-Persian.
Ang ganda ng mukha.
Ruben.
Mm. Mabait ba?
Napakapla.
Mabait?
Mabait. Medyo ano lang siya.
Ah, okay. Oo nga, nagpapahilot. <chuckles> Ayaw lang lumabas. Pero ang ganda ng balahibo nito. No? Ayaw mo magpa-flex. Gaano ka kalaki? Anong gender nito, kuya? Ayan, oh, laki. Persian to, kuya.
Persian.
Tignan ko lang yung mata niya. Naku, pogi. Lalaki ba to?
Lalaki.
Pogi, ah. Kapatid niya ba isa?
Hindi.
Hindi, no?
Future ano, husband.
Ganda ng mata, oh. Tutukan natin yan. Napakaganda ng mata. Ilan may buwan na ba?
6 months.
Okay. Magkano dyan, kuya?
10K negotiable.
Ah, okay. Naku, odd eye din yung isa nakikita ko.
Okay din to. Female.
Babae naman.
Babae.
Bah, antindi ah. <chuckles> Ayan, oh. Babae. Pair ba? Pwede?
Oh, pwede.
Hindi magkapatid ah, Kuya Jason, no?
Hindi. Hindi magkapatid.
Okay. Magkano dyan?
Maganda. Ganun din, same din.
Babae. Ba, pares price? Galing. Okay. Babae, lalaki, pares odd eye. 10K. Kuya George, kapag pinair yan, magkano ang discount mo?
Siguro, bigyan natin 18 siguro.
Okay. Naku, laki din ng discount mo, ha. So, itong sa exotic natin, kuya,
12K negotiable.
lalaki.
Proven na yan.
Ah, proven na. Okay. Okay. Yun lang, may shoutout tayo. Mga nakakuha ng cats mo.
Ay, shoutout nga pala ng ano, nakakuha sa akin ng nakaraan.
Oo. Oo, shoutout natin yan.
Kay Ma'am Eli Flores.
Eli Flores. Tiga saan yan?
Taga Cavite.
Tiga Cavite. Yan, shoutout.
Tsaka si Ma'am
<chuckles>
Ano?
Ang gaganda ng pusa ni ano eh, ni Mari.
Marlene Castillo.
Tiga saan naman yun? Tiga pa.
Batangas, Nasugbu.
Kayo nag-deliver, kuya?
Hindi, pinadeliver ko sa ano.
Pet transpo na lang.
Oo.
Ayan, maraming salamat.
Napakaganda na ano, napakadaling kausap ni ma'am.
<laughs> Uy, yun ang magandang kausap eh, no? Yung...
Sabi niya, napadadya ako kay Ride and Roll.
Oo. Ayan, shoutout po sa inyo.
Oo.
Ayan, thank you.
Kahit sa mga nakabili sa akin.
Oo, thank you, Kuya Jason.
Thank you, thank you.
Good morning.
Morning.
Eh.
Ang ganda ng mga pusa natin, ah. Pero yung stud muna natin, ipe-flex.
Ayan, ito po yung pang-stud po natin. Ayan, ayan no.
Ayun, no. Hit na eh, no? <laughs> Ilang, may taon na to, no?
Opo.
Hindi siya for sale pa, pero ang stud ni Kuya Brian to nila eh.
Pero pwede din po natin ibenta yan.
Kung may interesado, no?
Opo.
Lalaki.
Lalaki.
Magkano daw, sabi ni Kuya Brian?
Sa stud natin po, 2,000 lang po tayo dyan.
Oo, 2,000 lang, ano?
Sa stud.
Makikita niyo sila sa, ano, may pwesto sila sa Arangke. Ayan, may gusto magpa-stud ng exotic dyan, high level, 2K lang.
Okay lang tayo dyan.
<laughs> O, eto ito, yung mga pambenta daw nila.
Tara, set na tayo. Meron tayong tatlong Persian exotic. Ito yung 2 months old natin.
Sige, sige.
Yan. Male and female meron tayo dito. Sa Persian exotic natin, bigay ko lang po ng 10.
10 lang.
Yan, 10 tayo dyan.
Okay, sige po.
Ito din po yung isa.
Ito, medyo malaki to.
Yan. 4 months.
4 months.
Yan.
Okay, 10K. Okay po.
10K din po. Dito sa mga Persian cat natin, bigay ko po ng 5,500 na lang po.
Tapos, oo. 5-5 lang para, ano na lang, oh. Oh, ay, ang ganda nung isa, oh.
5,500 lang po tayo dyan. Male and female po, meron tayo.
Okay, 5-5 na lang.
5,500 lang tayo.
Sa baba din meron eh.
Ayun, may mga parang gagamba tayo.
Oh, dito na lang.
<laughs> Ano, dito.
<laughs> Umaakyat eh.
Bigay ko na lang dito po ng 5,000 naman po, mga Persian exotic. Mga Persian cat naman yan.
May maliit pa dun eh. Oh.
<laughs> Nagiging gagamba sila.
Mga gender pala nito.
Ito po, tatlo po sila dito male eh.
Okay. Ayan. <laughs> Ayun, ako maraming salamat eh. Thank you.
Thank you.
Hop! May pusa si Kuya Romnick dito. Kuya Romnick dito. Himalayan ba ito, boss?
Oo, parehas.
Parehas Himalayan.
Nabasa eh.
Oh, labas siya, oh. Oh, ilan ba na sila, kuya?
Pareho silang ano, 6 months.
6 months. Magkano bigay mo rito?
8K lang.
O, 8K na lang, Himalayan, ha? Dalawa sila, ha? Parehas, 8K. Opo.
Parehong babae pa yan.
Parehas babae, 8K. Nabasa lang siya. Yung isa. O, ayan yung mga available na pusa ni Kuya Romnick. Maraming maraming salamat, Kuya Romnick.
Thank you po. Good morning.
Thank you, thank you. Nakasimango to, kaya po, ha?
Kuya Pao, ah. Mama yung ulo nito. Ang ganda, oh.
22K na lang yan.
22K exotic.
Lalaki.
High level.
Proven.
22K.
Proven na yan.
Oh, yan ha. Ang ganda, oh. Nagpapahinga siya eh. Si kay Kuya Pao yan, available ha. Kuya Pao, kaya ba i-deliver yan?
Pwede naman, pwede, pwede.
Oo, pwede naman ha. Maraming maraming salamat, Kuya Pao ha.
Thank you, thank you, thank you.
Lagay na lang natin detalye mo. Thank you.
Ate girl.
Morning, Roll!
<laughs> May pusa. May pusa ka dyan, oh.
Ayan, marami akong pusa ngayon tsaka.
Uy, tortoise to, ha.
Ito yung tortoise ko, babae. Yan. Babae siya, 8 months lang. 7,000 lang siya, negotiable.
Yun.
Tapos meron
Negotiable pa yan.
akong Persian. Itong white ko, lalaki yan. 5,500 ko lang inaalis, negotiable din. Then yung gray, yung orange ko, ganun din, 5,000, negotiable. Tapos meron pa ako dito, cross ng ano to.
Ayan mo na.
Babae din siya. Cross po siya ng British at saka Bengal. Inalis ko na lang po siya ng 5 Bengal.
Belgian? Ah, Bengal.
British yung nanay niya, tatay niya Bengal.
Oo, magkano dyan?
5,500 na lang din.
Lalaki?
Babae siya.
Okay.
8 months din, ready for meet na to.
5'5 lang, no?
Tapos meron na akong Siamese po. Parehong girl yan, dalawa.
Oo, tulog yung isa.
2,500 na lang isa, negotiable.
Ayun, 2.5 na lang.
Yan. Tapos
Lang.
Good morning!
ang
Good morning.
<clears throat> Opo, eto. Opo, eto. FB page, Lito S.
Lito S.
Sanchez.
Sanchez. Profile ko na
Ay, ang ka-cute! Ba't ganyan kaka-cute yan? Exotic ba sila?
exotic yan, pure.
Pure.
Oh.
Okay.
Exotic shorter.
Ba't ang liit?
Ano na, magti 3 months na yan.
Ay, ba't ganyan kaliit?
Oo.
<laughs> Flex natin.
Dalawa, ano tayong dalawang babae.
Oh, sige po. Nga, maakyat. Hala, ang cute. <laughs> Ang liit eh, no?
May bago kang ano ba?
Blue yan, blue.
Opo, magkano?
Ganda yung ano.
Kuya?
20K lang yan, mababae, malalaki. Dito naman.
Pero negotiable pa.
Pagka subscriber niyo, negotiable.
O, pag subscriber natin ha, negotiable pa ha.
Ito blue.
True yan ha, Kuya Lito ha.
Oh, true yan.
<laughs> Sige po.
Ito blue white.
Magkano kaya yung pag-subscriber natin?
Ha? PM niyo lang ako sa
Pinresyo rin, no?
FB account ko, Lito S. Sanchez.
Eto lalaki nag-iisa.
Nag-iisa. Blue yan, pangong-pango yan, quality yan.
O, 3 months na daw ha.
May ano na yan, may deworm na yan.
Akala ko tuloy munchkin kasi maliit eh. O, ayan. Ang cute nila, oh.
Maliliit lang yan.
Ayan. Yun lang, no? Tatlo lang ang available na. May mga puppy din siya, pero sa pusa lang tayo. Maraming salamat, Kuya Lito.
Maraming salamat. Good morning.
Morning guys, Friday ngayon. Ngayon makaka-update na tayo ng mga available nating cat.
Pasensya na, medyo busy tayo nakaraan. Saka din sa mga ibang nag-i-inquire na hindi natin nasagot, pasensya na po. Start po natin dito sa 3 months old natin na Maine Coon Persian. Actually, halos pure na siya eh, kasi parents niya, Maine Coon Persian ng nanay, pure, pure Maine Coon ng tatay. Yan. Female yan, female. Bigyan ko na lang ng 18K. May bawas pa yan. Yung isang kapatid, oh. Both female yan. Yan ang mga Maine Coon na pure. Meron tayo. Ayan. Medyo makukulit lang. Male at female yan. Claim the price to. Maine Coon Persian na male. Bigyan ko lang siya ng 10. 5 months na to. Ganyan siya kalaki, guys. Mga excess cuts ko na yan. Tapos meron tayong Himalayan Ragdoll. Yan, ganyan siya kakapal. Female yan, bigyan ko na lang ng 8,000. Tapos may mga PHA tayo na young adult. May available tayong male at female. Ah. Tayo mga PHA dito na long hair. Bigay ko na lang ito ng 10K. I-free ko na yung kapatid kasi yung inborn yung paa ng isang kapatid. Ayan o. Inborn yung isang paa. Pag kinuha niya yung kapatid, bibigay ko na lang sa inyo to. Correct female yan. At syempre, hindi mawawala yung mga Siberian forest natin na original. May available tayo male at female. Ito, ganyan siya kalaki, guys. 6 months pa lang yan, ha.
Maraming salamat po sa inyo. Kahit po hindi po tayo nakakapag-vlog, saka na-dissolve yung DNB Pet Market natin, patuloy yung mga buyers natin na rumerekta dito. Saka salamat sa mga nagpa-ship. Napaship ko na po yung mga pusa inyo kahapon kay Server. Yun, patuloy niyo subscribe ang Ride and Roll at saka bagong FB natin na DNB Cattery and Kennel. Yun, thank you po.
Ayun guys, good day. Update lang tayo sa ating cattery. Ito. Sa mga naghahanap dyan ng mga British long hair and short hair na may papers, meron tayo passport with microchip and vaccine card. Meron tayo mga munchkin. Meron din tayo mga ragdoll, Sphynx, and then ano, Devon Rex meron din tayo dito. Guys, eto pakita natin sila isa-isa. Eto guys, eto yung mga British natin ayan, oh. Eto. Ayan, mga British natin yan. Puro 4 out yan guys ah. Long hair. Golden blue. Ragdoll. And then ito yung mga Devon Rex. Devon Rex natin guys. Ito female. Then male. Devon Rex yan guys ha. Mga import. Ito pa Devon Rex guys. And then ito naman yung mga ragdoll natin guys. Yan. Ito male. Ito female. May naista dyan eh. Na female, hindi ko. And then sa mga naghahanap ng mga kitten, ito guys. Ito ragdoll kitten. Ito is British long hair. And then ito pa ragdoll natin guys. Female. Yan. Sa mga naghahanap naman ng ragdoll munchkin guys. Pakaganda nito. Okay guys, oh. Ragdoll munchkin. Ayun oh. Ragdoll munchkin yan guys oh. Ganda. And then ito pa mga munchkin natin guys. Ko kayo. Ito, munchkin. Munchkin yan guys oh. Ayun oh, unahan unahan. Mga ano yan guys ah, mga import yan na munchkin. Ito pa. Ito pa guys, takot male. Munchkin oh. Sobrang ganda.
Ito pa guys, munchkin. Puro import yan guys, as in, female to. Napakaganda nito guys. Sobrang kapal ng balahibo oh. Oh. Guys, oh, munchkin. Mga British natin ito. Yan. Puro 4 out yan guys. Ito pa mga munchkin kitten. Ito. Ito nanay nila, ito isang non-standard British munchkin and ito standard natin unano, ayan na guys. Oh. Unano yan guys oh. Pakita din natin yung iba nating mga munchkin na kitten guys. Ito guys, puro munchkin yan guys. Yan. Halos lahat male. Ito lang yung female dyan, ito. Ito. Ayan, ayan, ito ang female, ito lang. Black and white. Mga munchkin yan guys, ito. Puro lahat yan guys, puro standard. Ito mga black and white. And then guys, ito yung mga iba nating mga munchkin ito. Yan, mga young adult yan guys. Ayan, ayan oh. Puro standard yan. British munchkin. Mga naghanap naman ng British long hair. Ayan, meron tayong kakapal ng mga balahibo guys. Ito rin oh. Kala mo dito munchkin kasi sobrang kapal ng balahibo. Ragdoll. Ayan oh. Puro British. Sobrang lalaki. As in. Ito, golden me. Ito pa. Ayan, mga female yan guys. Ito, ang laki oh. Tsaka ito. Male. Ito, mga ragdoll natin guys. Ang gaganda. Mga male to. Ito naman mga male oh. Ragdoll. Yung pag nakita niyo sa personal, visit kayo dito. British long hair. Ragdoll. Ragdoll. Ayan. Ito, British guys. Ang ganda nito. Male. Pwede yung for stud o for sale. With papers import. Ayun oh, guys oh. Ganda. May mga British pa tayo dun. Dami. British. Ragdoll. Ayan ang mga British. Mga kitten tayo dito. Ayan. Ito, mga anak pa natin yan eh. Ito, may kitten din tayo dito na British. Ayan. Ito pa, mga anak natin. Ayan. Ayan. And then, may mga British tayo dito na male. Ayan oh. Puro chunky eh. Ito pa. Ayan oh. Visit kayo dito. May Sphinx pala tayo ditong isa. Male.
Double po tayo, dalawang pure Persian heavy bone triple coat.
Bone triple coat. Yan, meron tayo ditong male and female. Doll face tong female natin. Pakita natin tong female.
Go.
Bale, ito po yung female natin. Sobrang balbon yan. Saka big bone talaga, 2 months old lang po. Sobrang lalaki kasi ng parents. Ayan, bibigay ko lang po ito ng 8K, negotiable pa po. Ayan, female yan ah. Proceed tayo sa male.
Go.
Yan, ito naman po yung ating male. Tuxedo blue or bicolor blue. Solid po ito ha. Napakabalbon po niyan. Yung face niya. Ayan naman po yung haba ng katawan niya. Binibigay ko lang din po ito ng 8K na lang din po. Negotiable pa po konti. Meron po tayo ditong dalawang kaliko.
Go.
Tabi kaliko. Bali, ito mga budget friendly lang. Binibigay ko lang ito ng 6K each. Negotiable pa. Parehong babae ito. Flex ko po sa inyo.
Go.
Ayan, ito po yung ating female 1 kaliko. Big bone po, napakataba. Maganda ang balahibo. 6K lang po yan. Negotiable pa ng konti. Yung isa naman.
Go.
Ito naman po yung ating female 2 kaliko, tabi. Yan. 6K lang din po, negotiable pa. Napakalusog. Yan. Nalulula lang po siya, hindi sanay sa hawak yan.
Go.
Ayan, meron tayo ditong 75% exotic. Bale, yung father is pure exotic, mother is exotic Persian. Long hair po sila. May magkaibang kulay, pero same gender, pareho sila male. Ito sa light color naman, itong ganda oh. Parang bicolor siya na cream, orange, ganun. Tapos ito solid blue. Next natin mag isa-isa.
Go.
Yung cream natin sa exotic. Yan. Ito mas pangong-pango. Yan. Normal lang yung ano niya, yung luha niya sa mata kasi blooded siya ng exotic kasi. Yan.
Go.
Ito naman yung kulay gray natin, solid blue. Sobrang balbon. Ayan, screenshot nyo na lang. Bali, ang bigay ko sa kanila ay 12K each, negotiable. Nagdi-deliver po tayo. Ayan. COD or pick up nyo. Okay.
Go.
Yan. Bali, ito meron tayo dito Scottish, pure Scottish fold, double fold lang. Yan, short hair siya. Female to, near hit na din siya, may vaccine. May vet card to. Ayan, sa interested po dito, binibigay ko lang to ng 13,000 negotiable.
Sa mga nagkagusto sa ating available kittens, meron tayong 6, di ba? Pinakita natin dyan sa live, sa vlog. Ito, bali, direct PM na lang po kayo sa amin. Shoutout ko lang po pala yung mga nakabili sa atin ng buong week na to. Almost 20 to 25 cats ata this week po nabenta natin. Bukod pa po itong mga to kung mauubos din sila. Bali, shoutout po. Nakalimutan ko yung pangalan eh. Shoutout po sa tiga ano po yun, Saudi. Nagtatrabaho po sa Saudi si Madam. Bumili po sa atin ng cats tapos pinapick up niya lang sa anak niya. Salamat sa pagtitiwala, Madam. Nagbayad ka agad kahit na pipick upin pa lang yung kittens mo. Shoutout din po pala sa mga dideliveran today. Meron tayong 6 cats na ipapadeliver today. Dalawa sa Pangasinan, dalawa sa Manila, tapos dalawang magkaiba. Yan mga idol. Sa mga interesado po, napakadali po namin kausap kaya mabilis kami maubusan ng stock. Ano lang po kayo, screenshot nyo lang po kung ano magustuhan nyo. Pag-usapan natin yan, may presyo naman. Shoutout din po pala kay Ride and Roll. Salamat sa pag asikaso sa pasabay na vlog yan. Shoutout po sa inyo dalawa ni Ma'am Ann at Sir Dennis yan.
Shout out sa mga viewers ni Ride and Roll. Lalo na sa mga subscribers niya, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe lang tayo kay Ride and Roll. So, ngayong araw may papakita kong available natin na mga Persian kittens. So, isa-isa muna natin. Bali, ito, 2 months old female. Kaya na pong humusga sa kulay niya, pero ang pagkakaalam ko tortoise. So, hindi po tayo expert sa color. So, ito po siya. Bali, screenshot nyo lang po kung ano po yung mapupusuan nyo. Ayan. Bali, female, 2 months. Ito po. So, ang next natin, ito rin, same color din niya. Ayan. Female din po ito. Ayan po siya. Bali, pares lang po siya ng kulay. So, itong isang makulit. Bali, yan po. Bali, lahat po yan, mataba, siksik. Hindi tinipid. Ayan po. Makukulit nga lang. Ayan, ayan.
Yan, bali yung tatlong ano po na yan, female po yung mga nauna. Tapos meron pa tayong available na dalawa. Bali, eto po. Ayan. Bali cream po. Bali ito po, male. Saka, pinakahuli, ayun pa yung isa rin. Ayan, female, male po, male din po yan. Sa 2 months. So, ayan po mga ka-ride and roll. Bali, na po natin ngayon, hindi na po tayo sa Novaliches. Bali, located na po tayo ngayon sa Bamban, Tarlac. So, wala na po problema sa mga ano, pwede na po may pa-pet transpo. So, ang bigay na lang po natin yan, mga 5K na lang po mga ka-ride and roll. Bali, pag ano, may ano na po, negotiable na po basta sa subscribers po ni Ride and Roll. So, ayun lang po. Maraming pong salamat. Thank you.
Hi! Isa ka rin bang fur mom or dad na naghahanap ng toys or grooming service for your fur babies? Look no more! Introducing Lucho Pet Shop, ang 3-in-1 pet shop na sasagot sa fur problems mo. Hindi mo na kailangan pumunta sa different na shop para makumpleto ang fur needs mo dahil we offer grooming services, pet boarding, at pet supplies. Prices ba? Worry no more dahil ang services ay quality sa affordable na prices. No need to worry rin sa mga pets mo dahil our staff is pet lover and friendly. We're also rehoming different breed of dogs and cats. At may home service grooming pa. Oh, di ba? Kumpletong-kumpleto. Kaya what are you waiting for? Lucho Pet Shop. Everything for every pet. Visit us now or mag-inquire sa aming page.